So Mayor, how do you rate your success sa anti, anti-drug campaign?
Kaya ay sa akong agawan moral power.
Wala ako, I cannot, it's for history to judge me. I will not, hindi ako magsabi na, na nawala yung droga sa panahon ko. I, I, I cannot pass judgment upon myself. Basta itong Davao will remain peaceful, Davao will remain ideal for our children to grow. Kasi pag wala na tayo, gusto ko ang Davao, ang papalit sa atin, yung matitino na tao. Ayaw ko yung durugista na maging konsehal, maging mayor. Masisira ang bayan ko. Kaya ngayon pa lang, papatayin ko na kayo. Klaro yan. Hindi ba klaro? O, di sabihin mo sa human rights. Sisirain mo lang ang sisirain mo ang buhay ng tao. Sisirain mo yung pamilya. You destroy the future and you create chaos in the city. Sino ba namang gago na putang inang mayor na papayag niyan? Ang papayag yan yung mga ulol na mayor na talawan, na mga ugok, na gusto lang titulo mayor, wala namang ginagawa sa syudad niya. Ah, hindi ako, ayaw ko ng titulo. Inyo na yung titulo. Basta, basta ako, huwag kayong
So,
do not fuck it here. Go somewhere else.
so if you will, if you will be the mayor, yung uh, um, ay, Vice, ang mga drug ang mga drug rehabilitation, Mayor, dili na kinahanglan.
Isali kita. Ang
Ang drug rehab. Rehab, mga rehab.
ay, yung maabot, alang-alang patayin mo. Pero dapat, huwag na magdagdagan. Huwag na sila magdagdag ng biktima. Ngayon, presidente ako, medyo nagminos-minos man, pero hindi talaga, hindi ko talaga kontrolado ang Pilipinas. Malaki. At saka may kanya-kanyang kingpin. May mga kingdom, may mga politiko. Hindi mo ma... Hindi kagaya dito, kung mayor ka, tawagan mo lang pulis. Putang ina, trabahuin ninyo yan. Kasi ayaw kong...
Mayor, comment. Kay Mayor Mabilog sa Iloilo. He's now in uh, in the country. Bumalik na at uh, siguro tatakbo. What can you say about it?
It's no longer my... Hindi, wala na akong power maghabol sa kanya. Nung presidente ako,
Patay na na.
hindi ko man siya naabutan. Ngayon bumalik siya na hindi na ako presidente, hindi na rin ako makialam. Kasi wala na akong power. At bakit pa kuma... Yung bu problema na ng presidente yan. Ako tapos na akong dumaan, whether I was really successful in my anti-drug campaign or maybe to put it more Kung may diferensya ba sa panahon ko. Was there less, uh, bumaba ba ang drug-related crimes, pati yung drug itself? Pero kung ma-mayor ako, sabihin ko yung ngayon nagdadruga, umalis kayo. Kasi pag mayor, papatayin ko talaga kayo. Ah, cross my heart.
Pero Mayor, he was he was uh, he was saying na it was an injustice yung daw yung ginawa sa kanya
Mayor, anong comment?
Sino?
ni Mabilog.
Mabilog. Mabilog.
And also, uh, former Senator De Lima was saying na uh, he's going to uh, uh, hold those who sent him her to jail accountable.
Oh, hindi yung naghahawak ng susi sa jail. Bakit mo tayo pakialaman? Bakit ba tayo matakot dyan? Hindi man ako naghawak ng susi dyan sa ano?